Huli cam naman sa Legazpi City sa Albay, bag na iniwan lang saglit ng isang ginang sa isang tindahan natangay ng magnanakaw. At sa Cebu City naman, umano'y salisi gang, umatake sa isang hotel. Balitang hatid ni Von Aquino.
Nahuli cam ang pagsalisi ng apat na tao sa isang hotel sa Cebu City. Sa video makikitang paikot-ikot sa lobby ng hotel ang mga suspect. Nagpapanggap daw na may transaksyon ang mga ito sa hotel. Pero kapansin-pansin sa video na tila aligaga at may hinahanap ang mga ito. Ang isa sa mga suspect umupo pa sa may sofa. Yun pala ay umaanggulo na ito para kunin ang naiwang bag sa isang upuan. Nang makakuha ng tiyempo, agad itong kinuha ng babaeng suspect at saka nagmadaling lumabas ng hotel. Ayon sa pulisya, dati nang nahuli ang mga suspect dahil sa shoplifting. Tinutugis na sila. Sa Legazpi City, Albay, isang bag ang ninakaw ng kawatan sa loob ng isang tindahan. Sa CCTV footage na ito, makikita na mabilis dinukot ng kawatan na posible umanong menor de edad ang bag ng biktima. Agad na ipinasok ito sa dalang supot at saka naglakad palayo. Base sa investigasyon, ibinaba ng biktima ang kanyang bag para bumili ng tsinelas ng kanyang anak. Ayon sa biktima, alahas, pera, ATM card sa tilang ID ang nakuha na nagkakahalaga ng mahigit 20,000 piso. Patuloy namang inaalam ang pagkakakilanlan ng suspect. Von Aquino, GMA News.